Sa mga oras na to kasi umuulan, kaya kailangan ko interviewin si Mang Enriquez. Magandang hapon po, Mang Enriquez.
So magandang umaga mga kapuso. Kaya mga kapuso, ngayon nga ay ang tindi ng ulan, init at lamig na naghalo-halo na sa aming katawan. Ngayon nga mga kapuso, nakita natin doon sa mapa ng Pilipinas na ang Pilipinas ay papalayo sa ulan, ngunit ang ulan naman ay papalapit sa Pilipinas. Kaya hindi namin nalaman. Ay, nalaman namin pala.
Na, naulan na pala!
Naulan na at nabasa kami, hindi namin nasaan to. Pero para sa amin, tuloy ang laban.
Maraming salamat, Mang Enriquez.
Uh, you're welcome.
Kami ay basang-basa na sa ulan.
Happy New Year.
Oh, eto na oh, mga kasama ko.
Atras na ba to?
Basa na, basa. Hi!
Palagay nga pala sa baybag.
Hello po!
Pa, pabalot ako dyan, pabalot.
Ayan. Mga, mga nakabalot na sila ng plastic.
Pabalot, i-ano mo sa wagi ganyan.
Ready na, ready na.
<laughs> Naka-ready na po yan.
Ready, ready.
Yan. Aakyat kami sa bundok.
Okay na.
Yan, andito na kami. Ay, talagang umuulan talaga mga kasama ko. Nagpaulan talaga kami, oh. <laughs>
Pa ngayon bukas.
Sira na ito bukas.
Enjoy!
Yeah, dito kami, inabot kami ng ulan dito sa bundok, guys. Kita nyo yung tubig yan, oh. Yan.
So yun guys.
Pupunta kasi kami doon sa bundok. Ito nga pala, may mga kasama din ako. Nandito nga pala, oh. Si Karot. Ay!
Putok na yung down mo.
At ayun si, si Buwi na kulokoy. Tingnan mo naman yung tsura niya. <laughs> Kasi nga, pupunta nga kami doon sa bundok kasi magbibigay kami ng mga relief goods. Tapos mga konting food pack lang naman para sa ikasasaya ng ating mga kababaryo.
Madulas na lang dito.
Andun pa yung mga kasama namin. Katatapos lang kasi ng ulan, kaya talagang sobrang putik ng kalsada. Pero okay lang yan. Kahit na maputik at medyo mahirap ang aming pupuntahan, mapasaya lang natin yung ating mga kababayan.
Ay, tusok aking paa. Malayo pa ba? Tapos wala tao, no?
Guys, may nakita nga pala ako dito puno ng balete. Siguro mga ilang years na rin ito. Matanda na. So, samahan niyo kami. Konting oras pa. Mga isang oras pa, makakarating na kami sa aming pupuntahan. Medyo madulas nga lang at saka mabato.
Dito kami!
Ha? Yung naliligaw na yata yung mga kasama namin. Naliligaw na sila. Yung mga kasama namin, guys.
Dala ng ano.
Kaya namin yung bundok na yan. Eh, may mga tubig pa, may mga putik pa.
Uy, dulas.
John, nilabas mo yung cellphone ko nga.
Yun, madulas daw.
Ay, mamaya na lang ako.
Ay, si Kevin, oh.
Hello guys.
<laughs> Yung basang-basa na sila sa ulan, guys, pero nag-enjoy pa din sila.
Sir John, picture na ako tapos
Ganon talaga. Kailangan nating tumulong habang may blessing. Hanggat may blessing na binibigay sa atin si Lord, i-share din natin.
konti lang.
Di ba, guys? Hirap talaga. Hindi ko alam kung saan ako lulusot dito. Dito na lang ako sa taas sa batuhan. At ako'y nakasapatos ng pamputi, kaya lang ayokong lumublob dyan lalo sa tubig. Yeah, hirap. Siguro mga thirty minutes pa ang aming lalakarin.
Wow! Sobra. Aroy, saan ako dadaan? Ah, nandun na guys yung mga kasama ko. So, nandito na pala kami ngayon sa may Lumbuyan. Yan nga pala yung mga bahay nila. Sobrang layo nila sa kabihasnan guys. Kaya kami na ang pumunta rito. Dami nga pala ring bata rito. Mamaya papakita ko po sa inyo. So, ngayon pala interviewin ko si Kuya kung nangunguha pa sila ng nami. Na kurot, di ba po? Kung sasalita kasi namin yun ay kurot.
Oo. Oo, kurot.
Ah, Kuya, may nangunguha pa po pa ng kurot ngayon dito? May, may nagapamol para kurot.
Ara ara managapamandige.
Ara, ara, ara no, ara, ara na mga malamtong digid ka ba eh?
Mm.
Mm. Anong dong gina, ano dige, anong, anong kinabubuhay po ninyo dito? Anong ginatanom nindo dige?
Tanam lang akong saging di, mais. Tapos ang kamuting kahoy.
Tapo, ah, y- dato ron lang yung hanap buhay po, no?
Oo, mao lang na akong hanap buhay dige.
Mhm. Ah, tama, ara, ah, yun na lang po ang hanap buhay nila dito. Nang, nagtatanim daw sila ng mais, kamuting kahoy.
Meron pala dito signal sa taas.
At, na,
Yung baging.
Ah, may, pero dito po sa ate.
yung kamuting baging pa lang, tatanim din sila.
Ah, dyan banda.
Yan po, si Kuya. Dun, digi, dira kami. May stand pa ako. Ga, pagabalyo kami isda ang kurot. Dati kasi dito pa ako maliit pa, nagpapalit din kami ng nami. Dun, digi no, dadi araro no.
Mm.
Araro mayad nga tao, digi.
Ara na mga malamang muna ara na.
Okay. Wala na pala yung mga tatanda sa una, wala na. Kaya wala nang nangunguha ng nami. Yung sana rin ang isang pinunta ko rito kasi balak kong bumili. Yung di kasi yung kumbaga, halimbawa walang bigas, yun din yung kinakain nila. Di ba po ano? Ah, yun din ang inyong pamalit sa bigas po, di ba? Ah, kasi alam ko po yun, dati yun din ang inaano namin eh, kinakain. Papalit kami ni nanay dito, sap-sap na ulit po, no?
Oo, dito nga,
Tanda mo pa si nanay, no?
Ah.
Oh, siya po ay tanda niya pa pala si nanay kasi nung maliit pa kami, dito kami pupunta sa kanila. Sa, nagpapalit kami ng kurot or nami. Dati na. Yan, pababa lang. So, mga kablog, kami po ay uuwi na kasi tapos na kaming mamigay ng kanilang mga konting biyaya lang naman. Salamat, ate. Salamat. Thank you. Bye-bye. Bye-bye po.
Bye.
Bye.
Baba, diyan ka sa luwa. Ay, sa
Sino ka bye-bye dyan? Bye-bye. Sino ka bye-bye dyan sa loob? <laughs> Sige, bye. Bye po. Thank you po. At dito ko nakita sa kanilang mukha ang saya mula sa bata hanggang sa matanda. Talagang na-appreciate nila gaano man kaliit ang aming binigay. Talagang tuwan-tuwa sila. Kahit anong hirap ng nilakad namin kanina, nung nakita lang namin sila at naibigay na namin ang dapat na ibigay para sa kanila, nawala lahat ang aming pagod.
I love you, Lord.
Hanggang dito na lamang po. Salamat sa panonood. Bye! God bless po!
Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head.